Tipid Racing. Galing sa TikTok. Ano nakalagay sa kanya? Lagay tayo ng mga tips. Tapos, yung shop, yung may binibentang mga murang parts sa mga three to three K eh. Dito tayo sa mga hindi kilala na mura. Ano yung shock. Nabili natin na seven hundred lang. Sum Racing, Filled with Power, Gray. Ito yung shock. O, diba? Quality din naman eh. Talagang seven hundred lang. Tapos meron, di ko alam kung effective to ay. Iikot eh. Oh. S, slow yata. O high, yung H. Ayan siya. Yun. Na-adjust din naman. So, ayos. Maganda. Dalawang piraso na sa seven hundred. Oh. Hindi na masama. two eighty-five millimeter.
Ang pogi, parang gusto ko siyang bigyan ng kapirasong montage.
Ayo sayang culik aku dong. Aku bosan di rumah cuma bengong. Sendirian hatiku jadi kosong.